Hello, good morning po mga kasama ka JRB Kabagwis at mga kasama natin sa industriya. Muli po isang magandang magandang umaga. Muli po ito po si Mr. Natural, ang inyong JRB po, no, na magsama-sama tayo, nag-iimbita at na magsama-sama tayo sa isang panibago na namang Lakbay Aral with JRB. So, mga kasama, kaya tayo napalive ngayon. Actually, hindi siya live, no? This one is video recorded, no? May dumaan na naman kasi yun na isang magandang katanungan, no? Medyo, ito kasi, although matagal na tayo at marami na tayong videos na isinare regarding sa pointing method natin. Pero yun nga, may nagtanong sa atin na gusto niya elaborate natin. So, alam naman natin na pag-usaping pointing, nahuhugot lahat ng interest, no, ng ating masa sa industriya. So, sa atin, magbibigay tayo ng isang magandang kasagutan na napakasarap i-share sa lahat to. Kasi kung sasagutin ko lang to sa kanya, no, siya lang ang makakaintindi, no, ng tinatawag na elaboration, yung elaborated explanation. So, ganito kasi yun mga kasama. Para masagot natin yung katanungan. Ito ho kasi ang kanyang direktang tanong. Sir JRB, nagpo-pointing na po ako, sinusunod ko po ang method ninyo. Pero hanggang sa ngayon, no, sabi niya, medyo paiba-iba ang resulta ko. Ano ba ang objektibo po sa pagpo-pointing? Para yun po yung tatandaan ko at tatargetin ko. Ano ho ba sa inyo ang mostly na target ninyo during pointing? So, ganito yun mga kasama. So, medyo ang gusto niya kasi laliman natin yung pagpapaliwanag. Sa tatandaan nyo mga kasama, sa pagpo-point, no, ng ating mga estudyante, no, sa araw ng eksaminasyon, kailangan may tatlong objektibo kayo na kayo mismo na dapat makuha ninyo. Ano-ano nga ba yon? Sa akin ho kasi, ang objektibo ko, unang-una, mapakalma ko sila ng todo.
As in kalmadong kalmado. Nang sa ganun po, ang kanilang mindset ay nakatuon lamang po at ang kanilang attention ay nakatuon lamang po para sa pagpapahinga. Yung pagsiset ng kanilang katawan. Ano yung ibig sabihin ko ng pagsiset? Pag kasi nagsiset ng katawan ng ating mga alaga, pinakakalma nila yan o hinahanda nila yan para doon makuha natin yung tinatawag na maximum result, no, of performance. Kasi nga ika nga, kapag kalmado ka, kung sa tao, kung kalmado ka, makakapag-isip ka ng tama, makakadiskarte ka ng tama, yung lakas mo nandoon, yung diskarte mo nandoon. So, ganun din ang gawin natin. I-objective natin sa kanila yung pagpapakalma. So, kaya nga tayo during sa ating mga paghahanda, may tinatawag tayong mental conditioning. Yun ang isa sa pinakamahalagang aspeto. Kasi dito natututunan ng ating mga estudyante na kumalma, mag-adapt sa surroundings, kumbaga maging in siya kung ano man yung lugar na kanyang pupuntahan. At kaya niya dapat na, ganito kasi yun, the more na kalmado sila, ang kanilang pangangatawan is adaptive. So whatever the situation it is, no, doon sa lugar na inyong pupuntahan, kaya niyang mag-flex and bend o i-adapt ang kanilang sarili into actual situation. So, may connection dyan ng climatize. Sabi ko nga sa inyo, ang pagka-climatize is most likely ang effect is 3 to 5 days. No? So, kaya kung pagkadating nyo lang doon is ganon, ina-adapt na dapat, matuto nang mag-adapt dapat yung ating mga estudyante sa kanilang kapaligiran. So, yun yung most likely, yung pagpapakalma sa kanila. No? Kailangan, the more na kalmado sila, the more na maganda yung chances natin na nagiging adaptive yung alaga natin o yung estudyante natin. Paano malalaman na ganon sila kakalmado? Maganda na yung kanilang situation. Unang-unang signs is malalamig yung kanilang mga paa. Second sign, yung parang wala silang pakialam sa paligid. O yung tinatawag natin na matamlay ang dating pero gising naman. Malalaki yung eyeballs. So kahit ano yung ingay sa paligid, ino-observe lang nila, tingin-tingin lang sila, hindi sila malikot. As in kalmado, halos ayaw gumalaw, di ba? Yun yung isang way na makikita nyo na pangalawang sign. Pangatlong sign, Hindi na ho yan nagiinom. Hindi na yan naghahanap ng inumin. Saka isa pa, bawal talaga yon sa araw ng eksaminasyon ang pagpapainom natin, no? Number one rules yun, bawal na bawal. Kaya nga tayo may mga formula kagaya ng rehydration dahil yun lang yung allowed, no? So, second objectives during the point period is yung hindi sila magugutuman. Kumbaga, tama lang yung target natin sa kanila na near empty or empty gut sila. So, aalalayan natin. So, kailangan talaga alalayan natin sila. Isang dahilan kasi ng pag-o-off, yung sobrang gutom. Ngayon, may nagpapaliwanag niyan. Sir, bakit yung ibang explanation, yung mga light type na mga estudyante natin is gusto nila yung may konting laman ang kanilang guts. And then yung ating mga dark side, ang gusto nila is super empty. Ngayon sa akin mga kasama, in my own experience and explanation, paulit-ulit ho nating pinapaliwanag yan. Baliwala ho sa akin yung sinasabi na ho na yun eh. Kasi ang alaga natin ho, parang tao rin yan eh. Iba-ibang lahi, iba-ibang nasyon. Pero sa oras ng tunggalian sa sports, pare-parehas lang naman yan. No? Kagaya sa, sabi ko nga, gaya sa boxers, may itim, may puti, may asyano. Pero pare-parehas sila ng method. Magkakaiba lang sila ng pattern. So it means, anong pinagkaiba niyan ng mga yan? 'Di ba? Ang pinag-iba lang naman yan is yung tinatawag nating strain. Pero the rest, pare-parehas yan. Alam naman natin yan. Kaya sabi ko nga, kung ikaw ay eksperyensadong manlalaro, sigurado, surely, naano mo na yan, na-experience mo na yan. Kasi, kagaya nga ng paliwanag ko, during the boxing, no? So, on boxing period, before weight-in, talagang pumipiga sila. Talagang super empty sila. And then after ng weight-in class nila, kain to the max sila. Binibigyan nila ng bigat yung pangangatawan.
Para magkaroon ng maximum power output, no? Ganun yung objectives eh pagdating sa ating mga atleta. No, medyo mataas ng araw. So, yun yung sinasabi natin na objektibo. Di ba? So, gaya nga ng sabi natin, para sa akin, pare-pareha sila. Kasi ang pinagkaiba lang naman nila kung sa tao is nationality. Pero same being sila. Same being, oo, same type sila. Kagaya sa atin, pare-parehas naman tao yung mga atleta. Sa kanila, pare-parehas sila ng tipo ng estudyante. So sabi nga natin, mas magaan gumalaw ang ating pangangatawan pag wala tayong laman, 'di ba? Ngayon, isipin nyo kung sa taong ano, kakarga tayo ng may laman o pakakainin natin. Na kaya ang objective natin is pitik-pitik lang. Bakit? Kasi kung sa tao nga eh, subukan nyo mga kasama, tanghali, ano, todo kayo trabaho, todo kayo set. Then, sa tao, no? I-ano natin sa tao. Todo trabaho tayo, office work, heavy work. Then, lunchtime, kumain ka. Heavy meal ka. Anong resulta mo? Ihikab-hikab ka, aantok-antok ka, di ba? Hahanap ka ng hihilataan mo. So, ganun din sila. So, siguro naman, pakagandang explanation na yan. No? So, ibig sabihin, magiging antukin ka. O bababa yung tinatawag na giya ng pangangatawan mo. So, ayaw natin mangyari sa ating mga estudyante yon. Kasi pag nangyari sa estudyante natin yon, <clears throat> mga kasama, sigurado, bababa yung kanilang mental state, bababa yung kanilang agility, no? So, aantukin sila, mas lalong mawawala sila sa set of pointing, no? So, magandang ano yan, magandang perspektibo yan. Pangatlo is yung pagme-maintain na ng tinatawag na explosive power.
Sa paanong paraan? Sa tao mga kasama, kung mabibigat ang trabaho natin, ano-ano nga ba yung mga taktika sa atin ng mga tao? Di ba kapag nagtatrabaho tayo, bumibira yung mabibigat ang trabaho, bumibira tayo ng energy drink, bumibira tayo ng mga matatamis na bagay, no? Sometimes, nagchochokolate tayo, especially yung mga long distance driver, laging may mga tsokolate yan because yung kanilang enerhiya, kailangan ma-maintain nila yan. Ngayon, sa atleta, ganun din. May mga tsokolate sila, may mga matatamis na bagay sila na always yan. Lalo't yung mahaba yung antayan. Pansinin nyo sa mga Olympics, meron silang mga tinatawag na mga tawag dito, food replacement. Nandyan yung tsokolate, nandyan yung mga bar, sugar bar, no? Lalo na sa mga runner, may mga sugar bar yan. So, sa ating mga alaga, yun yung pinaka-importanteng i-maintain din natin sa paanong pamamaraan. During the class period o examination day, sabi ko nga sa inyo, ang replacement nila, ang pinaka-importante sa akin during the point hour or during the exam day hour nila, no, is glucose concentrated. Kasi yan yung replacement ko. Kasi nagpipitik lang tayo eh, no? Para ma-maintain lang natin. Doon, hindi enough yung tinatawag nating nakukuha nilang source of energy doon sa ini-intake nila, no? Kulang. Kaya nga ang pang relyebo natin o pamalit natin o pang suporta natin is yung glucose. The more the concentrated, the more na appropriate yan. The more na napakaganda niyan. So yan yung objektibo ko mga kasama. Yan yung tatlong perspektibo ko. So ngayon, siguro naman kumpleto na yung mga videos ko. Yung mga pangangailangan sa pagpupointe, yung pamamaraan, yung timing, at itong perspektibong objective goals ko. So nakumpleto ko na. Supposed to be mga kasama, hindi ko naman dapat ipaliwanag ito. Pero because of love sa industry, no? Kahit na sarili kong pamamaraan yan, kahit na sarili kong taktika yan, I'm willing to share it with you. Kasi sabi ko nga sa inyo, iba-iba tayo ng atake. I'm sure iba-iba rin tayo ng pamamaraan on actual day.
Pero yung objektibo, iisa. Pero yung pagta-timing, pamamaraan, o method, surely magkakaiba tayo. At bibihira, alam ko naman bibihira sa atin ang magiging magkaparehong magkapareho tayo ng gawain. Kaya it's very safe for me na i-share sa inyo to. Kaya kung sa palagay nyo, nakatulong na naman ang videos na to para sa inyo at meron kayong nakuhang idea, papuso naman mga kasama, pa-share na rin para maraming mapuntahan o maraming makaalam o makarinig pa na mga best guide and tips na kagaya nito. I'm sure mga kasama, ito ay malaking tulong po sa inyo. At sa akin naman, sabi ko nga sa inyo, ang pinapangako ko, wala akong ibang ibabahagi sa inyo kundi base sa tunay na pangyayari at eksperyensya. Kaya kung kayo ay bago naman at napadaan lang kayo sa aking channel at gusto nyo yung mga gantong topic at videos, eh humihingi na rin ho kami sa inyo ng konting suporta ninyo. Paki-like, share and follows na rin, hit nyo na rin notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Kaya muli mga kasama, hanggang sa mga susunod na pagsagot ko sa mga katanungan, lagi niyong subaybayan ang segmento ni JRB. Ito ang Itanong Mo kay JRB. At dito, handa tayong ibahagi ang mga punto by puntong kaalaman sa ating industriya. Kaya muli mga kasama, ako'y magpapaalam na. Abangan nyo yung mga susunod na videos para sa mga mas lalong maraming kapupulutang mga idea, tips at guide patungkol sa ating industry. Muli po, ito po si Mr. JRB, ang nag-iisang Mr. Natural ng Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat.